Simula na ba ng tag-ulan? Yan ang tanong ng ilan dahil magkasunod na araw ng umuulan sa Metro Manila. Pero bandang Hunyo pa raw yan, sabi ng PAGASA. At ngayon pa lang, nag-abiso na sila na maghanda dahil posible pa itong sabayan ng La Nina. Para bigyan ng mukha ang balita, Mobile Journal Francis Orcio.
Kung record high ang temperatura dahil sa init at El Nino ngayon, naku po, humanda sa mga susunod na buwan. Ayon kasi sa PAGASA, mas magiging malalakas ang ibubuhos na ulan dahil sa posibilidad ng La Nina phenomenon. Sa gitna ng matinding init, bigla na lang inulan at binaha ang ilang bahagi ng Metro Manila kahapon. Dahil dito, bumagal tuloy ang daloy ng trapiko sa ilang kalsada sa Maynila. Paliwanag ng PAGASA, normal lang yan dahil kapag matindi ang init, nagkakaroon ng evaporation o pamumuo ng ulap na posibleng magdulot ng pag-ulan. Sa kabila niyan, inaasahang magtatagal pa rin ang epekto ng tag-init hanggang sa susunod pang linggo, lalo na sa Central at Northern Luzon. Pero habang unti-unti nang makakapagpahinga sa nakakapasong init ang mas malaking bahagi ng bansa, tiis-tiis daw muna sabi ng PAGASA. May bumuhos man kasing ulan nitong nagdaang araw, hindi ito ang hudyat na nagsisimula na ang tag-ulan.
May mga possibility na posibleng madelay ang tag-ulan and may nagsasabi din naman na andun siya sa within normal range. May possible na yung onset ng rainy season may commence between June 1 to 15. So may mga around mga 85% chances yan. Or June 16 onwards, so may mga around 15% chances tayo.
At kapag nagsimula na ang tag-ulan, sasabayan daw yan ng La Nina phenomenon. Pagdating kasi ng Hulyo, tataas pa sa 69% ang La Nina event. La Nina ang kabaliktaran ng El Nino kung saan mas malalakas na ulan naman ang inaasahan.
Posible din may mga malalakas na mga bagyo, maraming ulan, but mas probable yung tinatawag na maraming ulan ang binibigay na tubig ulan ng mga bagyo kapag may La Nina.
Nangyayari ang La Nina kapag mainit ang mga dagat na malapit sa Pilipinas habang malamig naman ang mas malalayong karagatan. Dahil dito, mas mabilis ang pamumuo ng makapal na ulap o water vapor na posibleng magdala ng ulan sa bansa. Sinabi naman ng PAGASA na pangungunahan pa rin ng Task Force El Nino ang pagtugon sa mga problemang posibleng idulot ng La Nina. Sa ngayon, may binabantayan ng PAGASA na pamumuo ng makakapal na ulap sa labas ng Philippine Area of Responsibility malapit sa katimugan ng Mindanao.
At yung mapapansin ang mga kaulapan sa may bandang labas ng ating Philippine Area of Responsibility, sa may bandang east of Mindanao, yan po ay Intertropical Convergence Zone. At hindi pa ito nakakaapekto sa ating bansa.
Malaki ang tungkulin natin para mapangalagaan ang mundo mula sa pagkonsumo ng tubig, kuryente at iba't ibang produkto. Dapat lahat may balanse dahil ang mga ito may epekto sa pabago-bagong panahon at tumitinding klima. Mobile journalist Francis Orcio po, hatid ang mukha ng balita.